Yes, good morning. Dito kami, laba-laba time. Laba-laba time. Ano na naman yung yan? Hello. Good evening, mga kapaksiw. Laba na naman si Ate Bebeth. Grabe. Halos araw-araw laba. Ayan. Si Kaka naman ang kasama ko ngayon. <laughs> Hi, Kaka. Halika na. <laughs> Hello. Hello, dali na. Dito ka banda na. Dali na. Akin na, akin na.
Tama na na.
Huwag na natin, akin na dito. Huwag na natin downihin.
Downy na natin. Ano ba?
Wala na, natanggal yung ama. Ayan mo na. Pangit naman to eh. Teka, dito, dito. Si Kaka na naman ang aking kasama, mga kapaksiw. Grabe, mga kapaksiw. Go lang tayo, mga kapaksiw. Wala, ganun lang ang buhay, mga kapaksiw. Yes. Ay, ito na tayo, labada. Hi! Magandang gabi. Okay na, ayan na. Wala na tayong ano eh, wala nga lagay ng downy. Kuha ka ng tantim kay ate mo. May timba ate mo. Ano ang downy? Wala nang lagay ng downy. Hi! Downy daw! Sabi ng anak ko. Ayan ko. <laughs> Ayaw niya walang downy. Arte naman. Mga pangbahay lang naman to. Pag downyhan pa. Ano ba yung mga kapaksiw? Ang arte naman ng anak ko. Hi, laba time. Laba, laba.
Wala na dyan timba.
Sa baba, baba. Sa baba na. Hello, mga kapaksiw. Thank you very much for watching. Heto lang ang buhay ni Ate Bebeth. Lagi lang laba-laba, laba-laba.